Diyos na buhay. Kaya tunay nga po na napakatamis, amen, na magpuri at magpasalamat po sa atin pong Diyos na buhay.
Amen. Amen.
Kaya tunay nga po ay patuloy po natin na pasalamatan po ang atin pong Diyos na buhay sa bawat araw ng atin pong mga buhay.
Marami kami.
Amen? Kaya tunay nga po sa umaga pong ito ay tunay nga po ay bulay-bulayin po natin ang salita po ng Diyos sa kanya pong uh, mga salita na tunay nga na ito po'y babaon po sa atin pong mga puso, sa atin pong isipan.
Amen.
Amen? Kaya pag-usapan po natin sa umaga pong ito ang salita pong loyalty. O sa Tagalog naman po ay katapatan. Amen? Paano nga po ba maging tapat? Una-una po sa atin pong Diyos na buhay. Paano nga po ba natin masabi na tayo nga po ba ay tapat sa atin pong Diyos na buhay? Kaya dapat po ay ang salita pong tapat ay una-una po ay maging tapat po tayo sa atin pong Diyos na buhay at sa atin pong uh, kinakasama sa buhay, sa atin pong mga wife, sa atin pong mga husband. Uh, kaya tunay po ay tayo po'y maging tapat. Amen? Kaya tunay nga po yung katapatan ay tunay nga po ay atin pong maipamuhay sa mga oras pong ito, sa mga susunod pang mga araw, panahon lilipas, hanggang sa dumating po ang atin pong Panginoong Hesus. At tunay nga po na yung katapatan, katapatan sa paglilingkod, katapatan sa atin pong pagmamahal sa atin pong Diyos na buhay. Kaya tunay nga po ay patuloy po tayong maging tapat. Amen? Kaya samahan niyo po ako. Kaya sabi niya po dito, loyal. Ang salitang loyal ay nagpapahiwatig ng pagiging tapat at matibay na pagkakaroon ng pagmamahal at pagsuporta o pangako. Kaya tunay nga po ay talagang maging tapat tayo sa lahat po ng bagay, lalo na po sa atin pong Diyos na buhay. Sa lahat ng oras, aspeto ng atin pong buhay, sandali ay tunay nga na maging tapat po tayo sa atin pong Panginoon na mangyari at maganap yung kalooban niya sa atin pong mga buhay. Kaya basahin po natin sa Proverbs o sa Tagalog ay Kawikaan. Sa chapter twenty-one, verse twenty-one, ang sabi niya, ang lumalakad sa daan ng katwiran at katapatan ay nagkakamit ng buhay at karangalan. Amen? Kaya tunay nga po ang lumalakad daw po sa katwiran at katapatan, sa daan daw po ay tunay nga po ay makakamit daw po ng buhay at karangalan. Kaya tunay nga na maging karangalan tayo ng ating pong Diyos na buhay kapag tayo po ay lumakad sa katapatan At mabibigyan po natin siya ng karangalan. Kaya mamuhay po tayo na may katapatan po sa ating pong Diyos na buhay. Alam niyo po, yung hindi po kayang makita ng tao, ay kaya pong makita po ng Diyos. Kaya nakikita po ng Diyos kung talagang tayo po ay tapat sa Kanya pong harapan. Kung tapat nga po ba yung ating pong mga puso, kung tapat nga po ba yung ating pong pamumuhay sa Kanya pong harapan. Tapat po ba yung ating pong mga binibigkas, yung ating pong binibitawan na salita sa ating pong kapwa. Kaya tunay nga na patuloy po tayong maging tapat sa ating pong Diyos na buhay. Kaya sabi niya nga po dito sa Kawikaan, Kawikaan chapter eighteen verse twenty-four, sabi niya, may pagkakaibigang madaling lumamig, ngunit may kaibigang higit pa sa kapatid. Amen? Kaya tunay nga po ay para po siyang isa pong pagkakaibigan po ang, ang loyalty o ang katapatan. Na kapag tapat ka sa iyong kaibigan, ay talagang tapat ka. Ay mapakita mo sa iyong kaibigan na ikaw ay tapat. Ngunit sa kalagayan po na yun ay madali po siyang lumamig. Lalo na po kapag nakakita ka po ng isang bagay na hindi mo nagustuhan sa iyong kaibigan o meron pong hindi pagkakaunawaan. Pero sa atin pong Diyos na buhay, kapag siya po ay nagsabi na tapat sa atin, siya po'y tapat. Kaya tunay nga kapag siya'y nangako, ay talagang tutuparin niya po ito. Kaya sabi niya nga po, kapag sinabi niya ay sinabi niya. Kaya talagang napakatapat ng ating pong Diyos na buhay kaysa tao. Kaya tunay nga po na sa gayon pong kalagayan ay ang pagiging tapat ay hindi lang basta isang kaibigan, kundi para po siyang isang kapatid. Kaya ganun din po sa atin po, sa bawat pagsasama po natin, sa bawat pagkakilala po ninyo sa amin, sa amin po ni Pastor, sa pagiging tapat po ninyo sa amin, una-una po sa bawat pag-ibig, pagmamahal na pinapakita po ninyo sa amin, ay tunay nga po na ang tanging ang Diyos ang nakakaalam po nito kung kayo po'y tapat sa amin. Una-una na po dyan yung, ah, hindi po natin, ah, ipag mamarites o imamaryo yung atin pong mahal na pastor o pastora. Hindi po natin sila, ah, idadaldal po sa ibang tao, kundi sila po'y atin pong binigyan ng karangalan sa atin pong buhay. At tunay nga na karapat-dapat tayo na ipagmamalaki ng atin pong Diyos sa buhay, ipagmamalaki ng atin pong mga leader. Kaya tunay nga po na sa pagiging katapatan, dito po kayo masusubok sa pamagitan po ng inyong pong mga buhay, sa pamagitan po ng aming buhay, kung paano po kayo maging tapat sa amin bilang inyong pong mga le-, mga leader. Loyal po ba talaga? Paano po kayo naging loyal? Kung talagang loyal po ba kayo? Ang pagiging loyal po kasi eh, kahit anong gawin sa'yo ng kapwa mo na Hikayat sa'yo, kahit anong gawin ng kapwa mo na dumito ka, doon ka, dito ka, ay talagang hindi ka tutungo doon dahil loyal ka nga doon sa kinalalagyan mo. Kaya meron nga pong iba na sinasabi eh, ba loyal kami sa inyo, pastor, pastora. Pero kapag inakay ka na ni sister, dito ka umatin. Sama ka sa amin sa church na ito, mas maganda dito kaysa dyan kila pastor. Sasama ka. So, nasan po yung salita pong loyalty? Amen? So, wala po yung salitang loyalty. Sinasabi mo lang po kay pastor, pastora sa harap, eh, loyal ka. Loyalty ka kay pastora, pastor. Pero sa likod na po nun, eh, hindi na pala. Kasi isang akay lang po sa iyo, eh, naroon ka na. Sister, maganda po sa church po dito. Wala pong bigayan dito eh. Wala pong tithes dito. Diyan kay pastor sa pastora, meron po eh. Amen? Meron pong ano dito. Ang sakit ng bulsa dyan kay pastor sa pastora. Amen? Kaya dito tayo. Naaakay ka ngayon ni sister, ni brother. Pero hindi mo alam eh, ah, testing sa'yo ng Lord yun. Pain sa'yo ni Satanas yun. Hindi mo pala alam eh, yung tinatakasan mo na loyalty na iniwan mo doon kay pastora, na, kay pastor doon. Eh, akala mo doon sa pupuntahan mo eh, masigit yung mas maranasan mo doon na kaysa naranasan mo doon kila pastor pastora na sabi mo eh, ganun lang yung magtuturo sila pastor pastora, napaka ano lang. Hindi naman talaga ganun kalalim, hindi naman talaga ganun kaliwanag. Ito tayo mas maliwanag. Pero hindi mo pala alam eh, lalong sumakit yung ulo mo. Hindi lang yung ulo mo, pati bulsa mo. Amen? Imbes eh, wala kang sakit sa puso, magkakaroon ka po ng sakit sa puso. Amen? Kaya doon po nagkakagulo-gulo yung salita po ng Diyos sa isipan ng bawat tao dahil hindi ka po loyal doon sa pangangaral ng leader mo at naghahanap ka pa ng ibang leader na pupuntahan mo. Nandito ka na sa kalagayan mo, pumunta ka pa sa ibang church. Kaya tuloy eh, pag-uwi mo, eh, mama, papa, eh, kapatid, umatin ako doon, ba't hindi, parang iba yung pag-intindi ko? Bakit eh nagulo yata yung isip ko? Naaalog yata yung utak ko ron. Eh, ba't kasi doon ka umatin? Amen? Kaya magtatanong ka ngayon, bakit naalog ka? Tapos mag may pumunta sa bahay mo, pastor, may nagpa-Bible po dito, may, may pumunta po dito. Ganito, ganyan, eh, iba po talaga yung ano nila kaysa sa inyo. Eh, ba't nakikinig ka pa doon? Tapos kukwento mo sa pastor mo, kukwento mo sa pastora mo, eh, hindi mo pa alam, eh. Sa salita mo ganun, sinampal mo si pastor sa si pastora eh. Kasi hindi ka doon mo pinapakita kay pastor pastora, hindi ka loyal. Kasi nga, umatin ka na nga doon eh, bakit eh pumunta ka pa doon sa kabila? Bakit tumatanggap ka pa? Eh, pero hindi ko naman sinabing, ano, huwag kayong tumanggap, huwag kayong tumanggap ng bisita, bastusin. Hindi naman. Sa ganun pong kalagayan eh, in the first place pa lang ay umamin po tayo.
Ay, meron po kaming church na inatinan. At ako po'y leader po doon. Kaya pasensya na po. Doon na lang po kayo sa iba na hindi pa po nakakilala. Dapat ganun. Maging tao po tayo na makipag-usap. Huwag po natin bastusin. Hindi po yung tanggap po tayo ng tanggap, tapos nagugulo na po yung pang-unawa natin. Iba yung tinuro ni pastor nito eh. Tapos yung tinuro niya eh, tinuro din ng pastor mo. Tapos magkaiba sila ngayon ng paliwanag. Ba't ganun yung tinuro nun? Iba yata kay pastor. Amen? Kaya tuloy ngayon, naliligaw na yung utak mo ngayon. Naliligaw na yung isip mo at puso mo. Sino kaya nagsasabi sa kanila ng totoo? Sino kaya ang tama dun? Si pastor kaya? O ito kaya tinanggap ko sa bahay? Amen? Ganun na po yung mangyayari. Nagdaging nagiging dalawa na po yung isip mo. Nagdadalawang isip ka na kasi naging iba na. Kasi nga mayroon ka pang pinakinggan na iba. Kaya dapat manatili ka po doon sa isa lang.
Amen.
Kaya marami nga pong mga iba pong church, lalo na po sa mga kapatid po natin sa Catholic Church, mga ganun. Lagi nilang sinasabi, dito ako pinanganak, dito ako mamamatay. Ganun po sila kaloyal. Eh paano pa nga po tayo na totoong masigit na nakakilala kasi sa kanila? Eh sila nakagapos pa, eh tayo nagmulat pa. Kaya dapat masigit pa po tayo maging loyal kaysa sa kanila. Kaya ipakita po natin yung salita pong loyalty.
Amen.
Yung paano po natin na hindi matatanggihan yung ating pong mga kaibigan. Ganun din po yung gawin natin sa Diyos na hindi natin kayang tanggihan ang ating pong Diyos na buhay. Amen? Kaya sabi niya po dito sa Kawikaan, chapter three, verse three and four. Sabi niya, kay Yahweh, kay Yahweh pananalig at katapatan ay huwag mong talikuran. Ito, ikwentas mo sa iyong liig at itanim sa isipan, sa gayon malugod sa iyo ang Diyos at kikilalanin ka ng mga tao. Amen? Kaya sa gayon daw pong kalagayan, yung katapatan daw po natin, yung pananalig daw po natin sa ating pong Panginoon ay kung kinakailangan na ilagay natin, ikwentas natin sa ating liig, sa ating isipan, itanim natin upang sa gayon hindi po yun mawala. Upang sa gayon ay maging kalugod-lugod tayo sa anong kalagayan, sa paningin ng tao, sa paningin ng Diyos. Ay maging kalugod-lugod tayo. Kaya dapat ay sa gayon pong kalagayan ay magpakatapat po tayo, magpakatapang po tayo sa ganun pong kalagayan na sinasabi. Na talagang maninindigan ka, dito ako, dito ako. Hindi yung pumunta ka lang sa ibang bansa eh, bago ka umalis eh, gagawin ko talaga ang lahat, Pastor. Ipagtatanggol ko talaga, Pastor. Kahit anong gawin, Pastor, ipagtatanggol ko.
Amen.
Eh, nung dumating ka na dun sa bansang pinuntahan mo eh, nakalimot ka. Kinalimutan mo na una ang Lord. Kasi Pastor. Amen? Tapos eh, Kakamustahin ka ni Pastor eh. Umaattend na po ako dito, Pastor. Mas maganda dito, Pastor, kaysa diyan. Hindi po nananakit ang bulsa ko. Amen? So what kind of people of you? Na nagsalita ka ng gano'n sa pastor mo pagkatapos ng lahat. Amen? Pagkatapos ng ginawa ng pastor mo, pagkatapos na binigay ng buhay ng pastor mo, ganun yung gagawin mo? Eh, mahiya ka una-una sa Diyos.
Amen.
Higit sa lahat, mahiya ka sa iyong sarili. Amen? Eh, pagkatapos nun eh, ganun yung gagawin mo. Ah, sasabihin sa'yo, mag- mag-chat ka sa pastor mo eh. Mas maganda dito pa sa church na ito inatinan ko. Eh, dyan ka na. Wala naman napigil sa'yo eh. Choice mo yan. Pero huwag kang bumalik. Eh, pag problema, doon ka umatin, dito ka humingi ng prayer sa pastor mo. Dahil tinalikuran, iniwan mo, iniwan mo sa ere. Hingi ka ng prayer ngayon? Eh, nasan yung kahihiyan mo? Amen? Pagdating sa prayer, loyal ka sa pastor mo. Pero pagdating sa pangangaral eh, mas loyal ka sa kabila kaysa sa pastor mo. Amen? Yan po yung pinakauna-una na kinamuhian ng Diyos.
Amen.
Dahil hindi yung lingkod niya ang binastos mo, hindi yung lingkod niya yung ginawan mo ng kasalanan na ganyan, kundi una-una po yung ating pong Diyos na buhay.
Yan Diyos. Amen.
Alam mo, yung mga ganun pong tao ay nakakapangilabot, nakakakilabot, nakakatakot kung ano yung hatol na gagawin po ng Diyos sa kanila pong mga buhay. Kaya yung ganun pong kalagayan, bago ka magsalita, bago ka magdesisyon, paulit-ulit namin sinasabi, pag-isipan mo yan ng isang libo. Isang libong beses bago mo tuparin at sundin at yung gagawin mo yung desisyon na yun.
Lalo sa pa.
Dahil kapag ginawa mo na yun, hindi mo na yun kailanman mababawi. Dahil ikaw una mo nang sinaktan ang ating pong Panginoon. Kaya sa ganun pong kalagayan ay praise God. Salamat, sister, dahil ganun, ganun pala ang tingin mo. Kaya tunay nga eh, sabi nga, bubuksan ang pinto, isasarado mo rin ang pinto. Kaya tunay nga na ang Diyos ang nagbukas, siya din po yung magsasarado. Kaya sa ganun pong kalagayan eh, maging open po yung ating mind. Magkaroon po tayo ng katapangan. Maging matapang po tayo, lalo na po sa ating pong family. Kapag sinabi ng ating family, dito ka umatin, dito ka. Mamanindigan ka. Doon tayo aatin. Hindi dito, doon tayo sa pastor ko. Doon sa church ko na inatinan ko. Dahil isa akong miyembro doon, hindi lang ako basta miyembro. Leader ako doon. Kaya hindi ako tatalikod doon. Ikaw yung simula, ikaw yung pinagmulan. Tapos eh, darating yung panahon eh, nakalimot ka. Dahil inakay ka lang ng family mo. Eh, hindi naman ang family mo magliligtas sa'yo, kundi ang God. Ang Diyos ang magliligtas sa'yo, hindi ang family. Kaya dapat magkaroon ka ng tapang.
At paninindigan sa salita po na iyon. Kaya sabi ko nga sa Lord, sabi ko, ilan pa kayang tao ang dadalhin mo sa amin na kagaya nito?
Amen.
Na pagkatapos ng lahat, ay ganito yung gagawin. Sige lang, okay lang Lord, kasi sabi mo, ikaw yung hahatol.
Amen.
It's okay. Kaya sa ganun nga pong kalagayan ay talagang nagpapasalamat ako sa Diyos dahil napakabuti ng Diyos. Lahat ng bagay ay talagang tinatawanan na lamang po namin. Amen? Kaya yung mga ganun pong tao, kapag dumating ang araw na itatayo na kayo ng Diyos, maging pastor, pastora na kayo, harapin niyo po yan. May mga tao po kayong haharapin po na ganyan. Philosophy, may mga tao po na ganyan. Katulad po niyan. Eh, pagkatapos ng pakinabangan, eh, naghahanap sa iba. Kasi wala ka ng pakinabang. Ganun pong tao eh. Kaya dapat eh, karunungan yung gagawin po natin. Huwag natin itakwil. Hayaan natin ang Diyos ang magtakwil.
Amen.
Dahil sabi niya nga eh, siya yung nagbukas, siya rin po yung sasarado. Siya yung nagpapasok, siya rin po yung tatakwil. Kaya hayaan natin na siya po yung gumawa ng lahat ng bagay. Gawin lang po natin, always pray, pray and pray. At hayaan natin yung kalooban ng Lord, ng Lord ang mangyari at maganap sa ganun pong kalagayan. Amen? Kaya sabi niya po dito sa mga awit, Awit chapter twenty-six verse three, sabi niya, pag-ibig mong wagas ang aking patnubay, ang iyong katapatan ang lagi kong kaagapay. Amen? Kaya tunay nga daw po na yung pag-ibig na wagas ng atin pong Panginoon ay maging patnubay po natin at yung kanyang pong katapatan ay lagi po nating kaagapay. Kaya tunay nga po na sa ganun pong kalagayan, lagi po tayong may kaagapay. Lagi po tayong may patnubay. At mayroon pong nagmamahal po sa atin, na sa ating tabi lang po. Na tunay nga po ay hindi po natin minsan napapansin dahil abala po yung ating pong buhay. Yun po yung atin pong Panginoon na tunay nga po na nandyan lang po siya sa atin pong tabi. Yung ating mga wife, yung ating pong mga husband, nandyan lang sa ating mga tabi na minamahal tayo. Kaso nga lang, hindi natin napapansin kasi yung mga mata natin abala sa paningin ng iba eh. Ibinibili, ibinibigay natin yung paningin natin sa ibang paningin. Kaya tunay nga eh, minsan hindi tayo naging tapat sa wife natin eh. Minsan eh, dahil sa kalagayan, dahil sa ating pong situation, eh, hindi po tayo naging tapat sa ating pong mga misis, sa ating pong mga mister. Minsan eh, nagtatago po tayo. Oh, paano ko kaya ito sabihin kay misis? Baka magalit eh, tatalakan ako. Kay mister, paano ko kaya sabihin ito? Kaya kahit katiting po na lihim, huwag po tayong maglihim sa ating pong mga partner.
Amen.
Dahil dyan po magsisimula, papasok po si Satan. At kapag pumasok po si Satan, ay yan na po, magulo na po yung tahimik mong buhay.
Amen.
Kaya sa ganun pong kalagayan eh, naglilihim. Lalo na po yung mga couple po dito, baka naglilihiman kayo ha? Walang lilihiman. Sabi nga po ng isang kapatid natin eh, eh ito nga natin yung partner ko, naglilihim eh.
Amen.
Ay sabi ko, eh, bugbugin mo na pag naglihim. Amen? Kasi naglihim eh, bugbugin mo na. Diretso na.
Praise God.
Wala sabi-sabi. Amen? Kasi naglihim daw eh. Eh dapat eh, huwag kang maglihim sa partner mo, kahit maliit na bagay pa yan, huwag mo ilihim yan. Eh, yan, maliit na bagay yan, huwag mo ilihim kahit maliit pa yan.
Amen.
Malaki o maliit, huwag mo ilihim yan dahil papasok at papasok si Satan, diyan nagsisimula. Kaya dapat eh, be faithful to your wife and your husband. Una-una maging faithful ka sa Lord. Eh kung sa wife mo, hindi ka faithful, eh paano pa sa Diyos? Kaya dapat maging faithful ka sa iyong asawa at sa ating pong Diyos na buhay. Faithful. At higit sa lahat, sa amin, maging faithful kayo.
Amen.
Tapat ba kayo sa amin ni Pastor?
Amen.
Talaga, ha? Lord, narinig mo yan, Lord. Faithful daw sila. Una-una, naging faithful sila sa iyo. Kaya purihin ang ating pong Diyos na buhay. Amen? Kaya sabi niya po rito sa John, John chapter fifteen verse thirteen, sabi niya, ang pinakadakilang pag-ibig na maaaring taglayin ng sinuman para sa kanyang mga kaibigan ay ang ialay ang kanyang buhay para sa kanila. Amen? Handa po ba kayong ialay ang inyong buhay para sa ating pong Diyos na buhay?
Amen.
Amen? Kaya tunay nga po na handa po ba kayong ialay ang inyong buhay para sa inyong mga kasama sa buhay? Mga partner nyo?
Amen.
Ba, wala masyadong sumagot. Mukhang nag-alinlangan, Lord.
Amen.
Hindi nyo kayang mag-alay. Hindi nyo kayang mag-alay ng buhay para sa kanila. Naku, eh, binigay sa inyo ng Diyos yan para maging partner nyo. Sabi nga, until death do us part. Sabi nga eh, hindi yung sa kaligayahan lang. Till death do us part, sabi eh. Tapos eh, pagdating sa kagipitan eh, bahala ka dyan, mag-isa ka lang. Hindi pwedeng ganun. Dapat eh, magkasama pa rin. Yan yung sinumpaan nyo sa harap ng Diyos. Ako, ilagot kayo sa Diyos. Kaya dapat maging tapat po tayo. Kaya sa gayon pong kalagayan eh, taglayin daw po natin. Sa gayon pong kalagayan ay handa po tayong mag-alay ng ating pong buhay. Para po sa ating pong mga minamahal, sa ating pong mga kaibigan, sa ating pong kasama sa buhay, ating pong partner sa buhay, at sa ating pong mga anak.
Amen.
Yung